Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jhonard. Ang tanong niya ay, "Ma'am, paano malalaman na ang isang babae ay lalabas na ang kanyang gata?" So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka na naman bang malaman o para ito sa mga bago? Kasi nasagot ko na to ng mga nakaraang vlog ko. So uulitin natin ngayon para kay Jhonard. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para wag yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay kapag ka halimbawa ang isang bulaklak ay pasikip ng pasikip, ramdam mo na yung akala mo sinasakal na yung timo at sobrang basang-basa na siya. Ganon ang isang babaeng nasasarapan. At kapag ka nasasarapan ng isang babae, maya-maya lalabas na talaga ang gata niyan. Ganon, ganon lang kabilis, ganon lang kadali malalaman mo. Yung kapit na kapit na siya sa'yo at ipinagdidiinan na niya ang iyong balakang doon sa kanyang bulaklak. Ganon po. Yung nandyan na siya, malapit na talaga siya. Konting hugot baon mo na lang, ando na siya. Yun yung pinakamadaling malalaman mo na lalabasan na talaga siya. Kaya doon sa mga namimeke, oo, nandun na tayo sa magagaling magsiipit ng mga tea sa kanilang bulaklak. Eh, wala pa naman, hindi pa naman. Pero isipin nyo ha, kapag ang isang babae ay habang sumisikip ay lawang-lawa na siya, nandun na siya talaga. Akala mo parang may nakasupsop ng mahigpit doon sa ulo ng iyong tea. Ganun po lalabasan ang isang babae. So sana sagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.